Ninakawan raw ng ah, mahigit ah, half a million itong ah, multipurpose cooperative dito sa Malay, Aklan.
Ah, actually sir, gabi it Biyernes, no?
Gabi nung Biyernes bandang alas onse.
So mga bandang alas onse.
Nakita namin sa C C T V after ng nangyari.
So nakita na mo sa C C T V, no, after man natabo.
Bali dun siya dumaan sa kabilang lote.
So ito imo nag-agi sa pihak nga lote, no, sa lote ni uh, ni Auntie And then
Sa lote ni Ate Lydia, then tumalon siya papunta dito sa lote ng cooperative.
uh, adto iya sa lote man it Masboy.
Yang mga oras na yan ang pag-start ng pag-akyat ng suspect dito sa opisina.
Yun ro start nga pag saka na iron doon nga manakaw iya.
Una, yung C C T V namin doon sa baba, sa grocery store, pinihit niya.
Una na pagsaka una na katod C C T V kami na entrance nga nagatutok
Tapos dyan sa may hagdan, may C C T V kami dyan dito sa paakyat. Gumilid siya dyan, sa may entrance na yan.
so nag
Tumago siya diyan sa gilid paakyat, tapos pagdating dito sa taas, pinihit niya yung C C T V.
and then iya kara gin liso man man uman.
Tapos pumasok na siya dito sa opisina ni O I C.
Sa time sir nga sumugod siguro imaw to sa opisina ni O I C ag
Tapos doon niya na winasak yung salamin. Tapos yun na nakapasok na siya dito. Dito nakalagay yung mga pera sa steel cabinet, sa safety box.
ito safety box. And then doyon uh, gindisturba na na doyon nga tatlo karon ka ka, ka box nga ron.
Kinalikot na sinira niya yung tatlong box na yan.
And man uwa kami nakita iya del kung nakikita na to C C T V.
Then wala na kaming nakitang footage na nakuha dito. Kung makikita ninyo maraming C C T V dito.
So uwa at footage habang
Wala nang footage dito habang kinukuha niya yung pera.
dahil supply dito itanan C C T V sa may dagom it aircon is ubos ananda pampagos.
Dahil yung supply ng power ng C C T V doon banda sa may aircon, pinunot niya lahat.
Imaw.
Parang pamilyar imo sir sa lugar ninyo?
Lugar?
Ah, siguro pwede
Siguro, pwede nating masasabi na parang familiar sir, baka may knowledge yan sa pagpasok niya dito.
sugod iya ron eh.
Kung siin tanan nakasaksak.
O siguro pwedeng ganon.
O maging membro mo ba sa inyo, halimbawa, membro man ko kooperatiba, pwede man.
O pwedeng ganon. Oo, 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 pwedeng pwedeng maging ganon.
Or naging kuan man imaw, naging uh, customer man ninyo or
Oo, nga mga person. Yes, sir. Oo, oo.
so kung sa bangon, uh, pagsugod na na planado, planado ang pagsulod, sir.
Pwede natin masabing planado sir, dahil sa galawan niya pagbaba niya sa pader. Kung makikita natin sa footage, tumago agad siya sa gumamela.
Nago lagi mo sa may gumamila eh, kung makita na to ng footage, no. So nanago imo sa may gumamila, subot si nganon sayod na naro C C T V kato sa may merchandise namon nga may nagatutok sana.
I see.
Mm.
Okay.
Pamilya gid.
So,
So siguro basta kung na-survey ana na iya, nakasugod imaw iya, o nasusurvey ana na, so siguro nagkaroon imaw idea nga may makaron gali, may C C T V gali iya ra, may C C T V iya kara.
laban.
So sumod yun siguro sa plano na nga doyon ro obrahon gid nana.
Madalian, sir, sa C C B po mo dasig do pa.
Actually, nabuhayan mo lang imaw kato sir sa pagpaliso na nay ana nga C C T V nga to sa sa may grocery. And then pagkatapos pagsaka na na niliso lang na ng C C T V man iya sa entrance, and then ato sumugod yun imaw, winasak na naro sa gaming kato sa uh, opisina ni O I C, and then dumiretso din iya. Tumbok kut ana naro ano, gagi.
Dero cashier releasing division, treasurer area.
Oo. Oo, oo, oo. So, doon nga pagpanaog tanan nawo at makita sir kung sin imo nag-exit gid.
Unang naiulat sa ibang mga himpilan ng radyo na five hundred thousand pesos ang nawawala sa opisina. Pero kinumpirma ni Chairman na umabot raw ng six hundred thousand pesos ang perang ninakaw ng di pa nakikilalang sospek.
Actually, ang ang una bi nga to is uh, estimate man lang ro five thousand ah five hundred thousand nga to, no. Dahil siyempre uh, ongoing bi investigation kato it SOCO ag P N P, so hindi pa sada pwede sugtan nga huyapon pag ro kwarta.
Investigation, oo. Okay.
So ang exact amount gid sir is six hundred ninety-three thousand point, para may point lang eh, uh, point
Kabaho ta gali Sobra pa sa
Bahol pa gali, sobra half million gali.
forty-two something mga makaron.
Kabaho ta gali gid.
Oo, six hundred ninety-three thousand point ninety-two yung kuha ko na sa Oo.
Something, no, moron do amount.
Mm.
What security kamo iya, sir?
Actually sir, uh, dati kasi may security kami way back twenty nineteen.
Mm.
So twenty nineteen abi sa sayod naton nga manami gimat abro pangita it aton nga taga Paraw. And then kung agto umagi yung kita pandemic, so since sayod naton nasa tourism industry abi kami ang Masboy, so ina aron pinaka main source namon.
Kanina.
So ginduga lat aday namon anay dahil siyempre umpisaw man kami sir itipon ron, siyempre wa-uwa gid time nga to it pandemic.
Correct, oo.
So since nga nagbalik mat aro operation it Masboy, so wa mat kami sir no.
Sa pagbalik raw ng operasyon ng kooperatiba ay hindi nila inaasahan na may ganitong pangyayari.
Nag it's almost seven years, uh, seven years on ako kara. Since nagpungko ako it uh, twenty eighteen since first closure. So wa mat kami sir nga magaisip kami nga sudlon kara dahil ambag ko ni kina it time it twenty nineteen nga ro sir, milyon-milyon iya sugod to ro box dahil ang amon bing operation from operation sa Boracay, mauli sila iya ro mga six to seven P M na.
Seven years na raw siya bilang chairman. Hindi raw nila inaasahan na papasukin sila ng magnanakaw. twenty nineteen nga raw, milyon-milyon pa ang laman ng box pero walang nangyaring pagnanakaw. Ang kanilang operation ng paraw sa isla ng Boracay ay mula umaga.
So tanan mga kolektor ya, i-remit iya kay cashier.
Ang koleksyon ay darating dito sa mainland mga bandang alas siyete pasado ng gabi.
Sugod namon iya ro paraw sa ano sa Duyon sa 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 box namon iya.
At dahil walang uh, bangko ay dito nga raw nilalagay sa safety box ang lahat ng mga kinikita.
So wa gid kami nakaisip ba karon sir nga dahil din man ngani. So nagpropose mat abi ro board dayon kato nga madugang kami sa C C T V.
Mm.
Hay mga pilang Domingo ta halos ang Domingo lang halos nga to daywang Domingo halos nagkapot kami sa C C T V ay gusto man gid namon nga abo pag gid ang mapakod sa palibot o maging safety pag gid kunta na.
Isang linggo pa lamang raw nakalilipas na magdesisyon ang mga miyembro ng Board of Directors ng uh, kanilang kooperatiba na pag-usapan na lalagyan ng dagdag ng mga C C T V ang opisina at ang lugar o compound ng uh, nasabing uh, kooperatiba.
Wa kami ga-anticipate nga ina agali ro agyan na or na monitor man gali siguro nila sir. Ako mo seven years man nga wa kita kami makaron nga ano uh,
Isinailalim na sa malalim na investigasyon ang uh, lahat ng mga empleyado ng uh, kooperatiba.
Oo.
Sa ngayon ay uh, patuloy pa ang investigasyon ng uh, mga kapulisan sa nakuhang uh, C C T V.
Ano ang description it suspect, sir? Ah, sa buol it C C T V, ano imaw, plain lang imaw nga naka ano nga sumulod or may mga tabon-tabon Ah, ang kani sir, nakakuan imaw, nakabunet imaw, agabong bara nga ginhidot mo kaya, oo.
Doon sa C C T V na ipinakita sa amin pero hindi pa inirelease talaga sa publiko ay may tabon sa mukha ang uh, suspect.
Tapos naka rash guard imaw, nakatawag kara, naka gloves man imaw.
Guantes o gloves, oh.
Mm.
Tapos may black man imaw nga mingko jogging pants nga ra or maong pants anang kuan, nakatsinilas.
Aba. So, P N P ang
Lahat raw ng uh, mga empleyado ay naging person of interest.
siyempre, tanan ng pwede ka mo maging P O I eh.
May mga proseso nga na
Di ba, sir?
Yes, yes. Ang kani sir, uh, pag abot agi Itsoko iya, so gin fingerprint tanan ra
isinagawa ang mga taga-SOCO at mga kapulisan.
Mga empleyado.
ang, ang sa empleyado nga to, umpisa nga sa may nagsugod nga to hato nga adlaw.
Mm.
So kumbaga sa kwan isa sa, sa mga suspect ron based
Per person of
Pwede, oo.
sa investigation
interest.
Standard na karon eh.
it oh, SOCO.
Mm.
So wa mat at problema no ang ato mga staff nagkooperar mat asanda, tanan-tanan nag-cooperate mat asanda.
Yes, pwede. Mm.
Mm.
So yes, yes sir.
Including pati ikaw, sir, eh? Oo.
Agos nga adlaw-adlaw sir iya ko dahil adlaw-adlaw tabi may nagadto iya nga nga P N
Gani, oo.
Police.
P to investigate, balikan man nanda C C T V.
Mm.
Ay.
So ah uh, iya bi sir anang pagsugod abi na iya karaho.
Mm. Bunot ang C C T V.
Daya nga C C T V hasta ni makaroha ni mabalik o ginransak na now kita mo ginuak na na.
Gabot ang ginana. Hindi hindi natin yung ano pagkanang tabingon sa sir, bas mo
Oh. So dahil iya imo nag-agi kara.
Ah, dyan.
Iya na napinusa. Pag ito mo nagsugod.
Ay, wasak kita na ano kita gali mo.
Ah, sa, sa ano, bintana iba nag-agi?
Ah, sa bintana mo nag-agi, di kato sir sa kuan sa opisina ni O I C. Dito mo na yung gumapos.
Oo.
Iya kara dayon mo gumapos sir.
Ah, dyan, dyan sa may ano na yan.
So pinusa na naron.
Ay, ginpusa na laro. Ayun.
Daya, ang daya ginpusa na now.
Oo.
Aging ba inulat makano, sir?
Aging bailuhan niyo namon sir after it ng investigation dahil daya sir eh, di, ang ang kuan C C T V iya ang gipanggabot na natanan daya.
Ay, si Duyon tuloy.
Kaya uh,
Wala na ko kasayod ni ina nga ni ro aparato nga.
Dahil kita naman abi ro monitor ka na.
ano to monitor?
Siguro, oo. Arabi ang monitor lang ang gamit ka to.
Ay, si. So pagka ano na gingabot na, binunot na.
Yung monitor di kara pinagong na.
Oo, ito sa dago ano unplug na
Ah, gin-unplug na, gin-unplug.
Mm.
natanan. Bunot kita na natanan.
Para hindi ma-record.
Mm. Si.
Eh.
Strong ka na na. So sobra namon makaron ay may tawo ni Maura sir ag naga bakal nga ni kami kwan ng safety bolt.
Ah, pa tagali.
May, may amon man ang safety bolt ay samad abi mao hindi mo makuha.
May bolt pa kita ko Oh, sorry ha, pasensya ka na ma'am sa amon nga ko na.
Mm.
Oo, istorbo.